Good evening mga kalakotsero, mga kabiyaheros. Nandito kami ngayon sa aming tinitirhan, sa aming bahay sa Davao City. Ano bang ginagawa ko ngayon? Ngayon ay nagluluto kami ng aming hapunan. Maraming maiinggit sa amin ito kasi ang sarap ng aming hapunan ngayon ni Paul. Ayan. Tiyeren! O, diba? Ito ay saang. So, akin itong lalagain. Saang na ito ay tawag sa amin ito sa Cebu, is saang. Alam mo sa Tagalog? Tagalog ano ang tawag sa Tagalog? Saang. Sa shell. Mahal to na shell. So, akin siyang lalagain. Ilaga ko lang siya sa lemongrass or tanglad with kamatis, pa, uh, sibuyas, ayan. At saang. So, lalagyan ko rin siya ng ganito. Dahon ng sili. Galing yan dun sa uh, binili namin sa Bukidnon. Um, ay, pinitas lang pala. <laughs> Pinatas namin to sa Bukidnon. Galing kami sa Bukidnon kahapon. Nadaan kami maraming sili. Kumuha kami ng mga sili. At, syempre, hindi kompleto ang ulam. Masarap pag may sabaw, tapos meron din pritong isda. Prito. So, ayan ang aming hapunan ngayon. Ang sarap-sarap nito. Fresh na fresh kasi gumagalaw pa yung mga ano, loob ng saan kanina. Binili namin to doon sa, sa daanan lang. Gumagalaw pa ito. Gumagalaw pa nga siya eh. Mag-comment na kayo kung anong pangalan tawag ito sa inyo. Sa amin kasi sa Cebu tawag ito saang. Ewan ko sa Tagalog anong tawag nito. Anong tawag nito sa Tagalog, Paul? Tawag dito sa inyo? Saang din ba? Hindi. Ha? Parang saang din? Mag-comment na kayo kung anong ano. Please comment below, comment down below kung anong tawag nito sa inyo. Ang klase na shell na yan. Saang sa amin kasi sa Cebu yan eh. Sa Cebu, sa downtown, magpupunta kayo ng Colon sa downtown Cebu. Makikita nyo to, iniihaw lang siya. Tapos, iihawin lang, sasawsaw nyo sa suka. Street, ginagawa tong street food ng Cebu sa Colon. Iniihaw. Ayan, kumukulo ng ating tubig. Ilunod na siya.
Ano ba to? Pag kumulo, diretso na. So,
Wait mo na, wait. Wait, wait, video pa na. Sasama ko sa Reels.
sige, sige. Hindi rin.
Wait lang, wait lang yan.
Siya, siya, siya. Siya. <laughs>
Hindi mo ng kipay.
Hmm.
Oh.
Kasya ba to? Hmm. Kailangan malublob siya sa tubig. Tiyan. So, antayin natin siyang maluto. Huwag siya masyadong overcooked, di ba?
Pero wala akong mabula ang ano.
Lalabas tong ano niya eh, parang bula-bula. Tapos tanggalin yung bula-bula. Pag kumulo na ito, lalabas yung mga bula-bula niya. Tanggalin natin yun. Yung mga parang laway-laway. Kasi maglalaway yan eh. So, na-excite na ako. Kasi parang feel ko ang sarap. Kasi matagal na ako hindi nakakain ito. Last kong kain ito, nasa ano pa ako? Sa Palumpon, Leyte. Kumain kami ng ganito sa Leyte. Nag-swimming, nung nag-swimming kami sa ano, sa floating cottage din sa Palumpon, Leyte. Shout out dyan sa mga taga Palumpon, Leyte. Dyan sa Caminero family, dyan sa Paharon family, Marquez family, and sa mga Rizalde family, at sa lahat po ng ating mga kamag-anak dyan sa Palumpon, Leyte. So, antayin natin siyang lumabas yung laway niya. Maglalaway kasi yan. So, tanggalin natin yung bula-bula. Pwede rin siyang ihawin kasi sa Cebu iniihaw yan. So, na-excite na ako. Uh, masarap din ang ano, yung aninikad. Aninikad sa, sa marami yan sa, ano, sa Palumpon, yung aninikad, fresh talaga. Lalagyan lang, pag pakuluan mo lang dyan, pakuluan mo lang dyan sa sa tanglad. Sarap na yun. So, tayo natin siya. Maya-maya. Kumukulo na siya. So, tatanggalin natin itong mga ano, mga bula-bula. Ayan. Kasi ito yung mga ano.
Yung ano ng kanyang shell. So, tanggalin natin yung bula. Ayan o. May mga itim-itim. Hmm. So, kailangan, kasi ano yan. Tignan mo ang itim mo. Yung bula niya. Sa ano kasi yan, parang dumi sa shell. So, kailangan tanggalin natin yan. So, yung mga laway-laway niya. So, yan na siya. Ating sinabawang saang. Tinulang saang. Tinuwang saang. Pinakuluan lang. Nilagang saang. Nilaga lang yan siya. Walang pampaasim, walang ano. Kaya kung namimiss to ng mga ating mga kababayan dyan, sa mga O F W, mga kababayan nating nasa ibang bansa. Kasi mahal ito sa ibang bansa, itong mga ganitong klaseng shell. Sa atin, magkano lang to? Binili lang to ni Sir Paul. Magkano ni, magkano ni Paul? Pila palit ni Manny? one hundred seventy lang siya. Ang dami na. So, hayaan natin siyang kumulo para ma... ano siya. Maluto. Yan, so, tsaka natin ilagay itong ating ang ating dahon ng sili. Dahon ng sili. So, magpiprito kami ng ano. Prituhin ko rin itong ano. Isdang ano? Isda ito, malasugi yata ito. Prituhin natin ito. Pares sa ano. So, mag, ano kami ngayon? Magsi-seafood food trip kami. Yan, tanggal na. Wala na siyang bula. Tignan mo ang bula, oh. Ang dumi, di ba? Kailangan ito.
Okay na umutot na.
Yan na yan. So, ayan na.
Wait lang.
Talagyan natin ng sili. Dahon ng sili.
Takpan natin ulit para maluto yung dahon ng sinamak. Masarap yan ni Paris, ah! Charang! Ginamos! Bumili na ako ng ginamos para ano. Partner. Ginamos. Bagoong. So, tapon natin. So, ayan. Luto na siya. Patay na natin. Para, ayan. Okay na siya. Ready to serve na siya. So, mag-iprito muna ako ng isda. At magsasaing ng aming kanin. So, ayan. Nagpiprito na tayo ng ating isda. Masarap yun ni Paris. Ayan sa ating sabaw. Tapos, with matching ginamos. Bagoong. Ayan na. Pritong isda. Matambaka at saka malasugi. Ano ko yung pangatawag dyan? Hindi ko sure kung malasugi yan eh. <laughs> Kasi yung isdang malalaki. Yes, shout out sa ating mga kababayan na nag-crave ng kanong seafoods. Sana matikman nyo itong aking nilulutong saang at fish. Isda. Ang aming ginamos. Yeah, ginamos! Bagoong isda. Tapos may kalamansi. At ang ating sukang sinamak. Ayan. Lagyan natin ng suka. Konti.
Ano to?
Mm-hmm. So, ayan. Kain tayo. Kain na kami. Ay! Yan ang ating saang sulok ng langit o matatagpuan. Yan yung saang.
Sarap!
At ang ating puting isda with matching bagoong ginamos. Ayan. So, lagyan natin dito kasi lagay natin ng shell to.
Ano yung sili?
Ang sili.
Uh, yan.
Mm.
Yan. Buti pa dito sa Davao may ganito.
Marami ganyan din sa Cebu, ah.
Oh?
Mm. Iniihaw ngayon sa Cebu, sa downtown.
Oo nga, sa Calatagan marami nito. Oh.
Tayo siya.
Sasalin ko ito doon sa lupa.
Ang sili ko.
Wash it.
Bumili ako ng sili lace. Ito, ah. Dami yan, ah.
Lami kaayo ba? Sarap ang tamis. Sariwa kasi eh. Pagbalik mo na. Oh, pray na.
Ito.
Ay, ay. Pray na.
Okay, let's pray. Bless us, O Lord, this gift you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen. Yan. Sarap! Let's eat. Mangan po tayo. Kain po tayo.
Para di ka mag-pray sa
Kaon, mga Bisaya. Mangan sa mga Kapampangan. Kain po tayo, mga ka-biyaheros. Ito gusto kong isda.
hindi ko na. Mm.
Hmm. Ito, ano ba?
Ang sarap.
Kabaw.
Ang sarap. Ang nakita ko nakatikim nito.
Ngayon nakakain yan.
Hmm?
Ako lang kong kain yan doon pa sa ano, sa amin, sa, doon sa Leyte.
Tamis. Ang tamis. Sarap. Mm. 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 Ba?
Ano ka lang yun?
Kala mo na sudan.
Ito ang saang. Saang sulok ng langit. Paano mo kinuha ito? Wala tayong stick.
Hmm?
Kailangan mo lang. Ayan, nahila lang pala siya.
Mag-ang siya, mag-ang siya.
Ayan, ang sarap. Nahila lang pala siya.
Hmm. Kita ko. Tingnan mo na ako. Hmm.
Hmm, diba? Ang sarap ang sabaw.
Galing, no?
Tamis.
Fresh kasi siya. Buhay pa nga yan kanina.
Fresh eh. Oh, kasi kanina binili namin to. Buhay pa.
Hinabol ko pa nga dun sa ano, sa
<laughs> Gamulan pa sila sa Sarap suka lang.
Masarap talagang bumili dun sa may ano, magandang bumili dun.
Sabawan ko yung kanin ko.
Hmm. Lami.
Ginamos.
Parang siyang malaking sigad.
Malaking sikad.
Hmm. Isuso din kaya, baka kung saan kinuha. <laughs> Hirap yung suso.
Baka asa galing, no?
Baka sa dagat talaga ito nakakuha.
Gosh, sili. Baka makain ko to.
Sa Malaysia. Hmm.
Di ba gusto mo yung sili?
Hindi mo kainin yung ano, ito. Ang puwet. Kasi yung iba kaya na sakit ang tiyan, hindi sinasawsaw sa soup.
<coughs> Ang ang <laughs> makain yung sili.